Naging malapit ho ang loob ko dahil mabait siya. Pinagluluto ko, pinaglalaba. Lahat ng ginawa ko naman, nagpakuha ng cellphone. Hanggang ngayon po, hindi pa ako nababayaran.
Siya raw ay karelasyon po ninyo. Bakit mo naman daw siya blinak? At parang gustong-gusto ka na niyang makausap.
Eh, kasi nga po, wala po akong cellphone.
Porque hindi ko naibigay yung pambili mo ng cellphone, blinak mo agad ako.
Wala pong nangyari sa inyo, Sir John?
Wala po.
Meron po, ma'am. Doon, nandun kami sa Palmera, ma'am.
Sana malinaw to sa'yo. Kahit anuman sanang pag-uusap, pag-aayos na mangyayari bukas, ibalik at ibalik mo pa rin yan.
Eh, sige sir.
Nay, bakit ka po umiiyak? Nanay. Ito na po si Kuya Russell, humarap na sa atin para magkaroon na po ng settlement. So, bakit naman ho kayo ngayon emosyonal? Ngayon, Kap, magkakaroon po sana kami kasunduan dahil willing naman po si Sir Russell.
Willing ka naman isauli yung mga nakuha mong gamit kay nanay. Ano po? Nanay, ano po masasabi niyo? Na kung susauli niya po yung gamit sa inyo, okay po ba sa inyo?
Okey naman po, sir, basta tuparin niya ho yung ano, yung pangako niya.
Nanay, ano po ba yung request mo dito kay Kuya Russell?
Ngayon, ang gusto kong mangyari sa kanya ngayon, kung ibibigay niya, isasauli niya lahat po yun, unti-untiin niya yun, okey lang naman, willing naman ho ako doon. Oras na hindi ho niya tuparin yun, meron ho bang pwedeng ano ho sa kanya? Anong pwedeng ipataw sa kanya? Naawa rin naman din ho ako sa kanya. Siguraduhin lang niya mabubuo lahat yun hanggang kailan.
Magkano po ang gusto niyong ibalik ni Russell sa inyo? Sige, labas mo yung mga resibo.
Resibo lang po yung resibo. Kung magkano yung kukunin niyo sa kanya, mga naibigay niyo, para mapag-ano niya po. Ang dami.
Balik, Kap, yan kanina po ay pinakita sa akin ni Nanay Crescencia. Nung kinumpute ko po yan, mula 2021 until 2023, yan po ay nagkakahalaga ng 98,000 plus. Bukod pa ho yung mga pinapadala via transfer, GCash, and meron pa po siyang iilang resibo dito.
Sabi niyo kanina, Ibinibigay niyo, tama ho ba?
Palibhasa yung nagkakilala kami, nagkaroon din kami ng magandang ano, nagkukusa din ho ako nagbibigay sa kanya.
Magkano po ang ibabalik sa inyo ni Sir?
Yung anak ko, ang nagdesisyon po dyan, ay kap, 234.
Thousand.
Opo, sir. Na-Gcash ko itong 2024. Pero umabot din no ng ano, Russell, umabot din yan ng 12,000. Sama na yung unti-unti, yung maliliit. Pangkain mo, pang ano mo doon sa piyesta nyo, no, ay, nung Pasko.
Babayaran ko pa naman yan.
Ang gusto nyong ibalik sa inyo is nagkakahalaga ng 224,000.
Opo, yun. Kung ako lang ho masusunod, ma'am, hindi yung anak ko, pero sabi niya, pera ko din yung iba dyan, at saka mga alahas ko na, alahas na binili ko para sa iyo, inubos mo lahat-lahat para sa kanya. Kaya nga ho, kasama na po yun yung mga alahas, ay mga binigay sa akin ng anak ko na ano, kahit isa po na walang natira. Dahil sabi niya noon, pag nagtrabaho, tutulungan niya ho ako magtubos. Kaya naisasanla ko po siya sa kanya. Eh, hindi ko naman inaano sa kanya na ano, dahil nagkusa din naman ako dahil may pinagsamahan nga ho kami.
So nanay, kung sinasabi mo po na may times na kusa at hindi naman nanghihingi si Russell, penal na po ba yung 224,000?
Yan po ang gusto nang mangyari yung anak ko, pero kung ako naman, naawa din naman ho sa kanya, pwede naman ho mabawasan siguro.
Kayo tatanungin po namin kung magkano yung hihingi niyo po kay Sir Russell para maibalik sa inyo yung mga nakuha po sa inyo. Kung magkano po.
Eh, pwede na akong bawasin niya yung 34.
Usapan po natin ng maayos, Nay, na yung utang ko lang mo sa'yo, Nay, yung ginastos po ng anak mo po na 40 mil lang po.
Ay, hindi.
Diba nag-usap po tayo, Nay?
Kasi hindi naman kasama dun sa ano, hindi naman sa ganun, Russell, na yung ginastos lang na ano na dun sa pagsana ko ng bahay, hindi naman yun na lang ang pwede mong iano ngayon sa akin dahil sa ginawa mo.
Pati yung mga kusang binibigay mo, Nay, na kahit hindi pa tayo gano'ng magkakilala nun.
Oo nga, nagbibigay ko, inaamin ko, pero yung ginawa mo nga sa akin, kaya inano ko na lang yan para ano naman ako. Pasensya ka na.
So kasama po rin ba yun? Yung kahit kusa niyo po binibigay sa akin,
Eh, yun ang gusto kong mangyari na ngayon. Para walang ano.
yung kusa niyo po binibigay sa akin, kahit hindi po kami gano'ng magkakilala, kusa niyo lang po inaabot, kusa niyo po pinapadala, eh, ito Russell, bibigyan kita ng 3,000. Hindi ko na po hinihingi. So kasali pa rin ba dyan?
Ay, hindi. Ikaw naman ang nagsabi, kailangan mo ng ganitong pera. Nagbibigay naman ako. Pag sasabihin mo sa akin, iyo na lang yung pera mo. Pero maya-maya, inaano mo rin ba sa akin?
Kaya nga, Nay, yung mga kusang binibigay mo
Ayun na nga eh. Hindi po pwede yung inano mo.
Eh, ganito na nga eh. Ngayon, mag-usap po kayo ni Sir Russell tsaka kayo po kung ano po yung maganda po natin gawin. Magsalubong po tayo. Siyempre, yung iba, willing naman po kayo. Sinabi niyo po, sa inyo po nanggaling na yung iba po, ibinibigay niyo po. Di ho ba tama po?
Nagbibigay ho ako talaga.
Oo.
Pero hindi naman ho sa gano'n na porke nagbibigay ako eh, hindi na yung ano niya. Noong nagpapautang siya ng ano, cellphone saka ano, ginaranturan ko yung iba, hanggang ngayon hindi pa ako bayad. At saka yung iba naman eh, sasabihin niya, iutangan mo ako ng ganito, gano'n eh. Ginagawan ko naman ho ng paraan.
Anong masasabi mo sa sinasabi ni nanay na yung pinasasuuli sa'yo na halagang 200,000? Pwede ka na makiusap kay nanay kung ano mapagkakasunduan nyo.
Ay, yan, Nay, ang laki naman ng, Nay, ang laki naman ng 200, Nay. Di ba nag-usap tayo
Ay, nasa dito ang mga resibo.
through chat, Nay. Sabi mo sa akin, pwede naman yan, JR, 40 mil.
Ay, hindi. Wala akong sinabi sa'yo na 40 mil. Kasi ang inano ng anak ko, narinig mo naman sa side ng ano dun sa usapan kay Tulfo, na ang sabi ng ano ko, isinanlangan ng nanay ko ng bahay ng 40 mil. Yun lang naman. Yun hindi, pero wala tayong personal na sinabi ko sa iyo na 40,000 lang ba.
Di ba, o di ba nung on air tayo, Nay? Pagtapos ng on air, inabangan mo ako sa labas na, Nay.
Ay, hindi. Wala naman akong binanggit. Wala akong sinabi, Russell. Kaya sana naman, please naman.
Russell, may tanong ako sa'yo. Ikaw ba willing na pagka nagkatrabaho ka na mababayaran mo si nanay paunti-unti? Siyempre, sa ngayon, masasabi ko sa'yo, siyempre, hindi mo kaya ibigay isang bigla yung 200,000, ano?
Oh, yes po, yes po.
Ngayon, makiusap kay nanay, magsalubong kayo, mag-bargaining kayo ng kung anong magandang kakasunduan nyo.
Yes, Nay.
Tapos, unti-unti natin para matapos natin lahat.
Yes, Nay. Di ba sabi mo nga, Nay, yung mga nabigay mo sa akin, babayaran ko sa'yo. Pero, sinasabi ko sa'yo, Nay, magsisimula po ako magbayad pag nakapagtrabaho na ako. At paunti-unti ko po yun babayaran kada buwan-buwan-buwan po.
Paano kung malalaman na makatrabaho ka na? Tulad niyan, sinabi mo, aalis ka na ng 13, 15, di ka pa rin nakaalis.
Nadidelay nga po kasi yun, Nay.
Bibigyan po namin kayo ng assurance na itong si Kuya Russell ay makikipag-coordinate kami sa agency kung kailan siya paalis, as well as kung siya po ay madedelay ng bayad, makikipag-coordinate kami sa agency. Kaya nga ma'am kami nandito sa tulong po ng ating barangay, si Kap Orong, para po mabigyang tibay yung mapagkakasunduan nyo dito. Ano po, nanay?
Sige po, ma'am. Willing naman po ako.
Yung sinasabi ni nanay na 200, sumalubong ko sa kanya kung ano yung mapagkakasunduan nyo, doon tayo gagawa ng kasunduan. Siyempre, mayroon po tayo sa barangay na gumawa ng kasunduan na walang eksaktong babayaran.
Yes.
Ano?
So, ang ano ko lang po siguro, sir, kung ano po yung nandito, sir.
Ang sinasabi niya po, sa 200 na hinihingi nyo, na pwede, baka pwede raw ibigay sa inyo, itong nasa resibo.
Na 98,000. Ano po masasabi niyo po uli?
Pwede na po sa Kap.
Kayo nagkasundo po sa pamamagitan ko sa Barangay Nangka. Kami po lubos na nagpapasalamat sa inyo.
Kap, so ganito, ang pag-uusapan na lang siguro ngayon kung magkano monthly yung kayang ibigay once na makaalis po si Sir Russell.
Ito kasi, Nay, magpapadala po kasi ako ng 5,000 kada buwan kay Mama. Kung pwede po, hati na lang po kayo doon kada buwan.
Pwede na rin po, Kap. Sir Raffy, marami pong salamat sa tulong niyo sa akin.
Ngayon po, itatawagan po ang aking sekretary na si Miss Mary Jane Tan upang ayusin po natin ang settlement na pag-ayos na pagbabayaran para po tayo magkaroon ng pirmahan sa atin na pagkasunduan. Katulad po ng sinabi ni Ma'am, natutulong sila. Huwag po tayong sumira, sana ito pa rin po natin.
Nagkaroon ng pag-uusap ang dalawang panig na babayaran ni John Russell Butay ang halagang 98,000 at babayaran niya ito monthly po.
Yes po.
Lalagdaan niyo po ang inyong kasunduan at ito po ay iwi-witness ng ating mga panauhin sa araw na ito.
Yes po. Magsisimula po ako magbayad pag nakapasok na po ako. Pag nakasampa na po.
Oh, yun po, ilalagay din po natin sa ating kasunduan.
Opo, sige po. Thank you po. Sige po.
Okay po?
Opo.
Oh, sige. Thank you po.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon kahit na sariling reputasyon niya ang itaya.
Meron ka bang mensahe sa kanya bago man lamang siya umakyat ng barko?
Masasabi ko lang po sa kanya, ma'am, sana mag-iingat siya sa kanyang pupuntahan. Ipagdadasal ko rin ho siya. Sana ay walang mangyaring masama sa kanya.
Nay, maraming salamat at nagipag-ayos ka sa akin, Nay, at hindi mo na dinala pa sa mataas na ano. Maraming salamat, Nay. At huwag kang mag-alala, Nay. Buwan-buwan, papadala po ako sa'yo, Nay.
Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo. Ika'y sandalan ng mga inaaping Pilipino. Nandiyan ang Diyos Ama, nakamasid sa'yo, ika'y ginagabayan. Kailangan ka ng sambayanan, Idol Raffy Tulfo. Nang dahil sa'yo maraming mga taong bumait, marami ang natutong pag napulot.